Panalangin sa Mahal na Birhen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos at aming Ina, lumalapit kami sa iyo ng may buong tiwala at pananampalataya. Ikaw ang huwaran ng kabutihan, kababaang loob, at pagmamahal. Ina, idalangin mo po kami sa iyong anak na si Jesus. Naway dinggin niya ang aming mga panalangin, at ipagkaloob ang aming mga pangangailangan, lalo na ang kapayapaan, kaligtasan, at kalakasan sa araw-araw. Sa oras ng aming pangangailangan at kahinaan, yakapin mo po kami sa iyong mapagpalang pagmamahal. Patnubayan mo po kami sa tamang landas, at tulungan kaming maging matapat na tagasunod ng Panginoon. Mahal na Ina, ipanalangin mo po kami, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.